Ha, wag mo yung gagawin namin, kukunin ako.
Ano yung ginagawa mo?
Gugunting.
Ha?
Ito.
Ginugunting mo siya.
Para sure. Para maganda na. Na. Nalipicturean ako.
Hindi, may tinitignan lang ako.
Patingin nga.
Na paano to?
Hmm?
Na paano to?
Ano?
Na paano to?
Ay, masakit.
Na paano yan?
Ay, ano naman dito?
Hello, kagigising lang namin ni Kulot. Tapos, katatapos lang niya magkape. Yan. Tingnan mo naman yung itsura. O, diba? Itsurang kagigising lang. Kumain na ng biskwit yan. Sinawsaw niya doon sa kape niya. Yung itsura ni Kulot. Oh. Ay, yung itsura ni Kulot. Ay, pangit. Charot. Oh, ano ba gagawin mo? Sasama ka mamaya? Siyangge? Wag na, dito ka na lang sa bahay. Excuse me po. Huwag kang nga ganyan, ah, hindi pangit mo eh. Ano? Sasabihin mo. Ah. Uy. Ah. Ah, bibili mo, biskwit. Hindi. Sabi ko, di ba, wag mong ginagalaw yung aso at baka kagatin ka. Ba't ang tigas ng ulo mo? Ah. O, Buret, ano? Layo, maghiwalay nga kayong dalawa. Maghiwalay kayong dalawa. Doon ka, Jelay. Doon ka. Doon ka. Ah. Yan. Oo, wag mo sipain, kagatin ka. Buret, wag mo kagatin yan.
Kasi mahaba na paa ko eh.
Nasaan na?
Ayun na, nakasalang na.
Ah.
Na paano ka? Bakit? Di ka natulog?
Tulog.
Oh, ba't nahilo ka?
Nasubsob ako dyan sa ilalim.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Na ano yung nadulas yung braso ko dyan, oh.
Yan.
Ano luluto mo ano?
Mamaya.
Papaya?
Di ko pa alam.
Mababalatan mo yung papaya ba?
Nag-energen ka, ma.
<clears throat> Nag-energy na ko para maalis yung gutom ko.
Ito, biscuit, oh.
Ito po ay biscuit kakainin ko para maalis ang gutom ko. Pantawid gutom ko eh. Alam mo naman yung anak ko yan.
Ano ba ulam natin mamaya?
Ulam natin ay papaya, with pakpak ng manok.
Magtinola na lang ako. Ay naman, oh, isa. Ano kaya yung bibili ko?
Sarap yun.
Sarap nga yung manok eh.
Saka papaya.
No? Tapos, dahon ng sili, no?
Wala tayong papaya. Sarap yun.
Sayang yung papaya kung hindi yan gagalawin. May manas ka pa? Wala na. Wala na?